Ang gamot dito sa ano, Pogi! Psst! Tara dito, papakainin ka namin, bilis. Nagbigay ng gamot sa kanya, oh, sa aso na to. Kapait, mag-asawa. Nakamotor, PCX, di natin na ano kung ano pangalan eh. Tara dito, bilis. Ayan mga guys, may nagbigay po ng gamot to. Next guard, yan, binigay ng babae. Mag-asawa yata yun eh, naka PCX dito sa may Diversion Road, Malolos, Bulacan, mga katasyo, sa may garahe namin. Kasi meron dito nga aso, oh, eto. Ayan, Pogi lang ang tawag namin dito, Pogi. Eh, ang problema, mahirap isubo, kaya lang. Eto, bumili pagkain si Kamani para makasama, maisama sa pagkain. Ayan guys, lagay natin yung... Kasi hindi natin mahahawakan yung aso eh. Hindi natin kilala yan eh. Siyempre, for secure na rin. Pogi, tara dito. Pakain natin to, mga idol. Kawawa naman.
Halika. Lumapit ka rin eh.
Tara dito, bilis.
Yeah, boy.
Ayun o. Ano ang pangalan, Pogi?
Yeah, boy.
Yeah, boy, Pogi na lang.
Halika, halika.
Ayun na, mga guys, mga katasyo. Ayan, pinakain natin. Tapos kasama na yung gamot na to. Mabait naman pala, eh, no?
Mabait naman yan. Eh, problema.
Di ba ano yan, chocolate, ganun?
Eh, tsokolate nga eh. Ala ko makuha ng tinapay eh. Kahapon, nakakakuha na sa akin sampan yan.
Kawawa naman ano, sana gumaling na siya. Oh.
Pagaling na nga yan. Nilalagyan ng gamot yan eh.
Oh, may garapata pa.
Oo. Ayan, sa iyo lahat yan.
Ayun o, mga guys, salamat sa nagbigay nito, oh. Sa mag-asawa yata yun. Next guard. Ayan. Para gumanda yung balahibo niya.
Wait. Teka lang. Ah, boy. Boy, oh.
Ha, maganda siguro ang ano yan, ano, maganda siguro ang aso to dati. Pabayaan lang, no.
Alala mag-alaga, kaya ganyan. Pinabayaan na siya eh.
Kawawa, no, inabandona na siya.
Inabandona na eh. Kasi nagkaroon ng sakit.
Ayan mga guys, oh, sino po yung gustong ano, mag-avail nito, oh. Pogi ba? Pogi.
Pero gusto daw kuhanin ng ano yan, ng munisipyo yung
Pogi na lang. Ayun, oh, baka gusto nyong alagaan, no? Sa mga pet lover dyan.